Ayan mga chong, ang content natin ngayon, paano magtawag ng ipis gamit itong kutsara na may peanut butter. Ilalagay ko lang po dito sa ibabaw ng lamesa. Ayan. Nawalan lang po ng audio, kaya lagyan natin ng sariling audio. Kaya hintay-hintay lang po tayo sa pagdarating nila. Para po din makita ninyo kung anong klase ang ipis dito sa Saudi Arabia. <laughs> Ayan. Abangan nyo lang po. Mga nakatago lang yan sa gilid-gilid. Pag kumakain kami dito, lumalabas. Nakikisalo. Mabuti pa yung mga ipis dito. Kapag uh, may kumakain, lumalabas. E di may kasalo na rin kami. Pamilya rin po yan eh. Parang tao lang din. Pag dumating yung isa, mamaya darating na rin yung mga kasama. May maliliit, may mga malalaki. Pero may mga pakpak din po sila, pero hindi nakakalipad. Maganda rin naman po yung may ipis sa bahay, sa room. Kasi pag ang may ipis ang room dito, wala pong surot. Parang uh, kinakain nila yung surot. Kaya takot ang surot sa ipis. Dito po sa amin wala pong surot. Mapalad nga po kami. Ayan po, may dumating ng isa. Daw, dalawa, nandun yung isang maliit. Yung baby, nandun sa dulo. Ay, ayaw yata nila ng ano, ng peanut butter ah. Maarte rin pala to. Ayan, lumapit na po yung isa. Oh, yung maliit, umalis din. Hindi yata nasarapan. Ayan. Ah, bumalik, bumalik siya. Nagtatawag yan, nagtatawag. Ibabalita niya na meron daw dong peanut butter. Pero nandito pala po sila oh. Sa juice. Medyo malamig pa yun, nilagay ko na sa ref. Yun yata ang gusto nila eh. Ayun, nakapagtawag na po siya. Meron na dong isa. Yung nagtawag, hindi na nagbalik. Ayan na, ano, kumakain na po siya. Oh. Napaka